Yo, what's up mga tropa, and it's your boy again and again, Dan the B. So welcome to PODSASAKYAN Episode 2. Title nito mga kapatid is Ang Ipon Natin sa Isang Taon.
Clap.
So ayun mga trupa, so June ako dumating dito sa New Zealand. So nag-start yun, nakuha ko yung ipon na to sa tip lang. Sa tip, hindi lang, sa tip. Ano siya, tawag na dito. Inipon ko siya for 1 year. Hindi ko siya pinakialamanan. Iniwan ko lang mismo siya dun sa Magic Wallet ng aking misis. Yan, sa Magic Wallet ng aking misis na pinamana niya sa akin dito. So dito, itatakal natin kung paano ko naipon yung ganito kalaking pera. So bakit ba? Bakit ba kailangan natin mag-ipon? Bakit ba kailangan natin magtabi? So sa akin kasi, ang turo sa akin or naranasan ko, yan si Boss rin, siya sa mga nagturo sa akin kung paano, at saka si Kuya J2, yan si Kuya J2, si Kuya Erwin. Sabi kasi sa akin ni Boss Renz na ano, ang tawag dito, itabi lang namin yung tip. Tapos after 1 year, buksan namin para kunyari may gusto kaming bilhin, gamit, may gusto kaming kunin na pyesa ng sasakyan or pyesa ng motor. So may pandudukutan ka or pwede rin siya maging emergency fund pag kailangan mo na. Pero ang practice ko kasi dito sa pag-iipon na to is ano siya, dito ang ginawa ko sa New Zealand is hindi ko siya ginalaw. Ay, nagalaw ko siya, nagalaw ko siya pero hindi ko siya ginastos as a liability. So ang ginawa ko dito is inipon ko siya. Pag may makikita akong pwede kong pagkakitaan or kunyari may nakita ako sa marketplace or sa mga Sunday market or sa mga op shop, bibilihin ko yon, kukuha ko doon ng pondo sa ipon na yon, tapos i-roll ko siya ng i-roll. Nung nandun pa ako sa Auckland na ginawa ko. Tapos ngayon kasi dito na sa Wellington, hindi ko na siya masyadong naasikaso kasi nag-focus ako sa ano, sa gugupit kasi nakalipat na tayo ng barbershop. And yun, medyo maayos na talaga yung nangyayari sa atin dito. So nag-focus muna ako sa gupit. So ngayon, isang taon na. So bibilangin natin kung magkano yung ipon natin for 1 year. Ito, ginawa ko tong video na to hindi para magyabang or para i-flex sa inyo. Ginawa ko tong video na to is para i-motivate kayo, para ganahan kayo na mag-ipon din tulad ko, lalo na pagpamilyado na kayo. Yung ipon na to, ipon na diskarte na to is talagang hindi ko siya, kahit may gusto akong bilhin, Kunyari, bagong sapatos, ganyan. Bibilihin ko yon pero gagawa ko ng paraan kung paano ko siya mabibili nang hindi masyado malaki yung linalabas kong pera. Kaya ang ginawa ko is parang nag-buy and sell ako. Hindi siya parang nag-buy and sell talaga ako. Kunyari, may gusto akong sapatos, ito pang akin talaga. Hihiram ako dito sa wallet na to, tas uutay-utayin ko, tas magro-roll ako ng mga ukay-ukay dito sa New Zealand. So, na-practice ko to nung nasa underground ako kasi si Boss Renz, isa sa mga nagturo sa akin. Tinuro din sa kanya ni Kuya Irvin, ni J2. Shout out to J2 at sa Underground Grooming Studio. Yan. So, ito, mga trupa, is ang sarap kasi once na may ipon ka, may alam ka na may madudukot ka, may alam ka na pwede mong hiramin sa pera mo. Ang practice ko kasi is, pag may pera ako, iniipon ko, magpapaikot ako, kukuha ako doon. Tapos, kukunin ko tong bagay na to. Tapos, ibabalik ko yung puhunan, kasama na yung kinita. So, rinorol ko lang siya ng rinorol. Kahit na nasa Pilipinas ako, yun yung ginagawa ko. So, tong ipon na to is, bibilangin na natin kung magkano. And sana, ma-motivate ko din kayo. Hindi lang sa pagiging barbero, kahit sa anong grind, sa kahit ano pang work na yan. Kasi yung maliit na 5, 10, 20, hanggang palaki ng palaki, habang naiipon mo na naiipon yun, malaking bagay yun para sa atin. So, ang sarap kasi sa feeling. Excited din ako kasi syempre, kumbaga, ito kasi, bigay ito ng kliyente natin dito. At the same time ng diskarte natin. Kaya di ba, palagi ko nga sinasabi dati, ay palagi ko sinasabi, dasal, sipag, diskarte, walang imposible. Kasi pag hawak mo na yung apat na yon, men, tropa. Sapul na sapul na natin yan. So yun, excited <laughs> ako. Samahan nyo ako. And iisipin natin ngayon kung paano natin siya ulit i-roll. So ayun mga tropa. And sana makatulong sa inyo to na ma-motivate ko din kayong makaipon ng sarili nyong pera. Example na lang ng pag-iipon na to is pag nasa barbershop kayo, for example, nakatip kayo ng 300. So ito, kunyari family man kayo, may mga anak na kayo. Ang ginagawa ko, pag nakatip ako ng 300 sa Pilipinas, yung 100 sa tip box, yung 100 sa birthday ng mga bata, yung 100 tinatabi ko naman yun para sa mga seminars, para pag may nasirang pyesa sa sasakyan, <laughs> sa motor, or sa clippers, ganun. So, hindi ako mamumroblema. Kunyari, may seminars, biglang nagtampo si Fifi dati, biglang nagtampo si Ponky. Hindi ako hihiram or hindi ako uutang kung kani-kanino para maayos yung isang bagay. So, malaking bagay pag nakaipon na kayo eh. Kumbaga, solid yun. Kumbaga, wala kang hihiraman, hindi ka na problema kasi alam mo na may dudukutin ka. So, yun yung nag-imbak lang ako na nag-iimbak. So, kunyari, may birthday na. Oh, birthday, bibilang ka. Ah, ito lang, kunyari, ito lang yung budget. Tapos, dadagdagan ko na lang siya sa sahod ko or kukuha ako sa iba kong paikot or sa iba kong diskarte. Tapos, yung mga nahiram ko na yon sa mga bracket na ibang wallet, alam ng mga tropa ko yan, yung ibang wallet, kukuha ako doon, pero pagka kumikita ng medyo maayos sa shop, pinapalitan ko ulit yun. Iniisip ko pa rin yun na hindi ko pera yun. Ipon ko yun. Ipon namin yun ng misis ko. Ipon namin yun para sa future ng mga bata. So, pinapalitan ko pa rin siya. So, hindi ko siya iniisip na, ay, hindi ko napapalitan kasi pera ko naman yan eh. Hindi ko napapalitan kasi ipon ko naman yan eh. Yun yung inalis ko sa utak ko na hiniram ko yun na pera ko, <laughs> di ba? Parang ang ano eh, ang gulo, pero ganun yung mindset ko. Ipon ko siya, hihiramin ko siya, pero bayaran ko din siya sa sarili ko. Ganun ako. Kahit nandito na sa New Zealand, yun yung naging practice ko ba? Naging practice ko ba sa ano, sa pag-iipon. So dito na medyo nalilito ako, titingnan ako sa screen or titingnan ako dito sa lens. So yun mga tropa. So yun, ang sarap lang kasi na may ipon ka kasi alam mo sa sarili mo pag may mga emergency or may mga kailangan kang diskartehan or may kailangan kang bilhin, lalo dito tools, may madudukot ka. Yun naman yung pagiging importante ng pag-iipon na may madudukot ka pag nangailangan ka. Hindi ka tulad na uutang ka sa ibang tropa. Siyempre, hindi mo alam kung anong pwede mangyari. Ako kasi medyo mahirap kasi ayoko na may iniisip ako na utang ko sa ibang tropa kasi paano nagsabi ako ng araw na yon tapos hindi ko nabigay. This, syempre, nasira na, di ba? So, sa akin, importante yung pag-iipon, yung pag-iimbak, di ba? As a barber, as a hustler, as a tatay, as a family man, yun yung masarap na gawin na may tatabi. So yan, mabuksan na natin siya. Ito na siya mga kapatid. Ano siya eh, matagal ko siyang pinag-isipan kung ito ba yung episode 2 kasi usually ayoko talagang mag-content ng about sa cash or sa money kasi, di ba? Pero ito kasi mamamotivate ko kayo as a hustler na magagawa nyo rin kasi nga nagawa nga nila, nagawa ko, eh di ibig sabihin kaya nyo rin. So ayan siya mga kapatid. Ito ano siya, ayan, New Zealand dollars. <laughs> So New Zealand dollars. So bibilangin natin kung magkano na siya. Okay? So bilangin na natin mga trupa. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 1100 yung 50s. 1100 yung 50s. Bilangin na natin yung 20s. Tsaka 10 at tsaka 5. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. So, yung 50s is 1, 1. Tapos yung 20s and 5, and then yung 10 is 7. <laughs> So, ang laki tol, di ba? Ang laki nung naipon natin for 1 year, tol. Ang laking ano. <laughs> Ano rin ako, ang saya lang din ng feeling ko kasi syempre, may ipon pala tayong ganito na hindi mo pinapansin. Kasi ang ginawa ko lang talaga dito is tinabi ko lang talaga yung ipon. Kasama na syempre nung diskarte natin. Kahit tulad na nasabi ko kanina is about sa buy and sell. So, di ba? Parang ang laking ano, ang laking, ang laking, ang laki. <laughs> Ang laki para sa akin, malaking bagay na to for 1 year ko dito sa New Zealand. Hindi ko talaga siya pinakialamanan. Siguro nakakahiram ako kagaya nung mga bumiyahe ako from Auckland, pumunta ako sa Wellington. Ayun, nagamit ko to. Nagamit ko to. Tapos nung sumasahod na ako dito sa barbershop dito, na ano ko naman siya, binabayaran ko siya pag may sobra ako. For example, ang budget ko sa grocery ko is 100, tapos ang nagastos ko lang for the month or for the week is like 50 or 60 or 70. So binabawasan ko ng 20, 10, 5, Ganun, binabalik ko kung ano yung nahiram ko dito sa ipon na ito. So, ayan yung ipon natin for 1 year. So, yung ipon natin for 1 year is 1,800 New Zealand dollars. So, di ba? Ang sarap sa feeling kasi, <laughs> ano to eh, kumbaga, ano eh, tinabi lang talaga natin siya as is na talagang, ito yun eh. Ito yung gusto kong gawin. Yung ano ba, yung goal mo, di ba? Ito ngayon, iisipin natin ngayon kung paano ko siya iro-roll. Siyempre, pag ilalagay natin siya sa bangko, nasa bangko siya. Pero, kailangan natin siyang i-roll. So, i-roll natin siya. Mag-iisip tayo ngayon kung paano natin siya i-roll, saan natin siya papaikutin. Siguro sa susunod na episode, pwede ko siyang gawin ulit doon kung saan ko dinala yung naipon natin dito sa New Zealand, di ba, tol? Ang laking ano eh, ang laking bagay, tol. <laughs> Hindi. Thank you, Lord, talaga. Thank you, Lord, kasi hindi ko talaga ine-expect na ganito kalaki yung naipon ko dito sa New Zealand. So, dito sa New Zealand, pagka kinonvert mo siya, 1,800. So, ito yung kinalabasan niya. Nakikita nyo ba? 64,000, mga kapatid, sa isang taon ng pag-iipon. 'Di ba? Hindi ko alam, siguro pinakamalaki kong natitip dati nung nasa Auckland ako, 40. Oh, pero dito kasi sa New Zealand, hindi kasi kagaya sa Pilipinas na every client may nagbibigay ng tip. So dito kasi, minsan may buwan na meron, may buwan na wala. Ganun siya, ganun yung ipon serye natin dito sa New Zealand. So 'di ba, <laughs> nakakagulat kasi ang galing, ang galing talaga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakaipon tayo ng ganito. So ang gagawin natin is paano natin siya i-roll. So may 1.8 ako. Ngayon, pwede na nga akong bumili ng ano eh. Bumili ng laptop eh. Pwede akong bumili <laughs> ng kung anong gusto ko. Pero, yun kasi yung iniisip ko. Nag-iipon ako or gagastos ako, dapat hindi siya liabilities. Dapat ano pa rin siya, maging passive income pa rin siya. Siguro, pwede natin siyang i-roll sa sapatos or sa sombrero or sa mga ukay natin dito na pwedeng mabili dito sa New Zealand. Isa mga susunod na episode ng Padsasakyan, gagawin natin yon. Kaya yun men, yun, dito. Maraming salamat kay Kuya Irvin at saka kay Boss Renz. Siyempre sa asawa ko. Kasi, tsaka siyempre kay Lord. Unang-una kay Lord kasi siya yung nagbibigay ng lahat kung anong meron tayo ngayon. Siya yung ano, hindi luck, hindi siya coincidence, kumbaga ano siya, planned by God. Yun yung nabasa ko kagabi about dun sa ano, sa binabasa ko.
So yun, hindi siya luck, hindi siya coincidence, plan siya ni Lord. At the same time, dinasalan natin, sinipagan natin, diniskartehan natin, tas nag-mindset tayo na walang imposible. So, ibig sabihin, kaya nyo rin, kaya nila, kaya ko, kaya nyo rin, di ba? Ipon ka kasi may alam ka na, ano, na madudukot mo pagdating ng araw. So, ngayon, iisipin ko kung paano ngayon to. Pero parang gusto kong bumili ng laptop. Ah, wag, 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 wag. Pero sa mga susunod na episode, men, iaano natin kung saan natin siya ipinunta. Kung saan natin siya idiniskarte. Kasi kailangan natin talaga magpaikot na magpaikot. Kasi dun nga sa nabasa ko is, sabi niya dun is, habang binibigyan ka or maganda yung trabaho mo, matuto kang mag-ipon, matuto kang magtabi, para pagdating na kailangan na kailangan mo ng pera, hindi ka mamroblema. Yun yung naano ko dun. Tsaka kasi, ang sarap. Kasi kung tutusin, itong pera na to, ano na to eh, kumbaga, bonus na sa atin ni Lord to, men. Kasi siya yung nagbigay ng kliyente, siya yung nagbigay ng magugupitan. Di ba? Kaya ang sarap, ang sarap. Kaya ngayon, gagawin natin dito, hindi natin siya gagastusin sa mga ibang bagay na liabilities. Gagastusin natin siya yung magpapasok sa atin ng income. Kaya sa mga susunod na vlog, yun yung gagawin na episode ng PODSASAKYAN. I-update ko din kayo kung ano nangyari sa ipon na to, kung naibili ba natin siya ng ukay or nabili natin siya ng mga bagay na pwede nating paikutin. So ayun mga tropa, palagi nyong iisipin na kailangan nating mag-set ng goal. Ito yung sinabi rin sa akin ni Braille. Kuya, sabi niya sa akin. Si Braille, tol. Si Braille kasi ano yan eh. Mas bata yan sa akin pero sa kanya humingi rin ako ng advice sa batang yan kasi yung mindset ng bata mas ano eh, mas kumbaga mas bata siya sa akin pero may ano siya eh, may diskarte siya na pwede ako matuto, na pwede kong i-apply sa akin. Titignan ko kung may i-apply ko siya sa akin. Kaya nagtatanong, kaya wag kayong mahiyang magtanong kung mas bata man o mas matanda. Kasi wala sa edad yan, tol. Nasa tamang tao yan ang pagtatanungan nyo. Tapos paikutan nyo yung sarili nyo ng mga tao na parehas ng mindset nyo, ng mga tao na positive yung vibration, yung mga tao na tutulong sa inyo, na hindi kayo babata-batain, na hindi kayo Hindi kayo ida-down, men. Pag medyo naramdaman nyo na medyo iba, distansya na konti. Tapos balik ulit sa goal. So ayun mga tropa, and sana sa lahat ng tropa na barbero man sa Pilipinas man o sa ibang bansa na mga kabayan na mga barbero, tol, dire-diretso lang. Andyan na tayo eh. Galingan na lang natin lalo. Alagaan na lang natin palagi yung mga customer natin. Alagaan na lang natin kung anong meron tayo. Kasi darating yung araw, tol. Lahat ng pinaghihirapan natin ngayon, men, magbubunga at magbubunga yan. Diba? Whew. Whew. <laughs> Okay mga tropa, so dito natatapos ang episode 2 ng Padsasakyan na title is Magkano ang Ipon Mo sa Isang Taon? And it's your boy, again and again, DantheBarber. Dasal, sipag, diskarte. Walang imposible. Peace!